So ayan po mga kababayan, welcome back sa ating channel, JUAN TV VLOGS. Ngayon pong araw, no, kasama natin sila Ate Rhoda, si RHIENA, at ang nagdadrive po sa kanya, no, si Sir. At kanya pong kasama. Mga kababayan ay punta po kami sa Naga, no. Sumama tayo, check up po ni RHIENA ngayong araw na ito. Na yun nga po, sinama tayo ni Ate Rhoda. Salamat kay Ate Rhoda. Kain po muna kami dito sa Jollibee Sipocot ngayong araw, no. Salamat po. Ayan, nakalive po si Ate Rhoda. Kain muna tayo. Thank you sa pagkain po ni Ate Rhoda Mix Vlogs. Thank you. Mga nag-request po na nakakamiss na magsama po kami ni RHIENA ulit sa kulitan. Abangan niyo po yung vlogs po ni Ate Rhoda, mga kababayan. Nandun po kami sa channel ni Ate Rhoda Mix Vlogs. Shout out Ate Rhoda. Ayan, thank you. RHIENA, shout out. Ayan, si RHIENA. Okay na po ako to. Diet po ako. <laughs> Ayan mga kababayan, thank you. At salamat din po kala Kuya, no? Kilala ko na sa labas. Thank you, thank you. Ay, kay Teacher Mon, shout out po. Mga sir, mga teacher and tutor po ni RHIENA sa Lohika. At teacher din po ako sa kalokohan, joke lang po. Ayun, shout out po. Salamat sa inyo pong lahat. Punta tayo dun sa labas. Dahil lang Ate Rhoda. May pinto ba dito? Bukas mo dyan? Ay, thank you po ah. Kilala niyo pala ako. Sama kayo sa vlog ko? Okay lang. Ayan po. Salamat po.
Subscribe niyo ako lahat na Kuya Rab.
Ano yung labas Kalingaprab?
Oo, nakita niya agad si Rhoda eh, tsaka si ano.
Ah, sila RHIENA po.
Kilala ko kayo lahat.
Ay, salamat po.
Lagi ako nanonood.
<laughs> Thank you po. Gulat kami. Salamat, kain lang po. Papunta pa yung Naga. Ikaw po ni RHIENA ngayon. Salamat po. Ingat po kayo. Sige po. So, kain po muna kami. So, nakakatuwa lang po yung gano'n, no? Kilala kayo. Ay, sige po. Ay, shout out po. Kain po muna, kain. Salamat. Abangan niyo po yung video mamaya, no? Salamat. God bless. Samahan niyo po kami hanggang matapos yung ating video. Nagkasama-sama po ulit kami ni Ate Rhoda, Ate RHIENA, at mga teacher niya po sa Lohika. So, siya po yung nagdadrive si Teacher Mon sa Toyota Vios. At sana po huwag niyo rin kalimutan mag-like. Sige po, maya-maya ulit. So ayan po mga kababayan, welcome natin si RHIENA, si Ate Rhoda. At Ang kanya pong tutor at si boss yung driver po na ni Ate Rhoda, ano, mga kababayan. Nagda-drive po ng sakyan ni Ate Rhoda. So kain po muna kami sa Jollibee. Papunta kami sa ano, sa Naga. Pick up po ni ano, ni RHIENA. Mga kababayan, ngayong araw. Salamat kay Ate Rhoda. Ayan, no? Sinama tayo. Nakasakay tayo sa kanyang eroplano. Ayan, salamat. Kasama po si Ate Rhoda.
Pag pumupunta kami dito sa Naga.
Kaya madilim na naman. Ang dilim oh. Buti na lang naka four wheels na. Paano kung nakamotor to?
Di ba nung nakamotor tayo, tumitigil pa tayo kapag
Tigil, hinto. Yung 2 oras maging 4 na oras. Grabe ang dilim oh. Ito sa camera ko yung ano ah. Pero kagandahan kasi dito mabiyahe sa probinsya, walang ano, walang traffic. Liwanag sobra. Yun oh.
Kaya uminit na.
Ganda na magbiyahe, walang traffic.
Tanggalin ni Sir Mon ang kanyang mask para makita ang kanyang kagwapuhan.
Ay, face reveal pala, Teacher Mon.
Teacher Mon, face reveal daw.
Face reveal daw.
Wala na, madi-discourage na sila.
Ano? Payment is the key.
Ah, sabi na nga ba, payment is the key.
Joke lang, joke lang.
Ay, joke lang po. PM is the key, hindi payment po. Kamay lang po si JUAN TV. Pati dila ko, komedyante na. Shout out po. <laughs>
Good afternoon, Rhoda and RHIENA. Kumusta ang tanghalian ninyo? Galing na. Papunta pa po kaming Naga.
Sarap pala sa pakiramdam sumakay sa akin ni Ate Rhoda.
Hello, grabe.
Experience ko po. Ang sarap po. Parang yung umiikot-ikot po ako ng ganda, hilo-hilo po ako.
<laughs>
<clears throat> Yan, pagtapos pa ng kumain, kulitan po sa akin.
Go, Teacher Mon. Go, Teacher Mon. Go.
Oh, mananalo na yan.
Go Teacher Mon, go Teacher Mon. Face reveal, face reveal.
Pilipinas.
Payment is the key, payment is the key. Aray ko, aray ko. <laughs> Payment is the key, payment is the key. Ang bira.
Ayan. Salamat po, Teacher Mon, sa pagsama kay RHIENA at kay Ate Rhoda. Ingat po kayo, Kuya Juan at Ate Jack.
Salamat po, salamat po.
Magalaw na ako.
Kilala ka na, kuya. Kilala si Teacher Mon.
Viral na si Teacher Mon, ah.
Kaya na si Teacher Mon. Pa nagka-channel ito.
Mabait naman ang mga teacher ni Roro. Sobrang mahal nila si RHIENA. Thanks to all of you, teacher. Delia Loveria.
Thank you.
Ay, nanalo na talaga niya si Teacher Mon.
Go, go, Teacher Mon.
Ano mapanalo ng po Teacher Mon? Raptor? Magpapapicture na sa'yo, Teacher Mon. Bayad ano na?
Ay, grabe talaga.
Sikat ka na.
Viral na si Teacher Mon, ah.
Ang bira. Magpapapicture.
Picture na.
Sikat na.
Diyan na yung barya sa...
Ay naku, ang daming kuhanan rin na. <laughs>
Diyan na yung barya sa unahan. Mga sasakyan.
Mukhang may pag-asa ka, kuya.
Anong sabi ng... Ah, may nagtatanong. Ah, lagay mo dun sa ano, sa unahan ng sasakyan.
Lagay mo daw sa ulunan ng sakyan, sa ulunan.
Si Rina, tinago kasi bawal. If panoorin niyo po yung live ko kagabi. Sa mga nagtatanong po.
Manood po kayo. Okay, thank you, sir.
Tapos, mamaya po, pagtapos ng check-up ni RHIENA, kung pwede na.
Thank you, Reyna.
God, tatanungin po natin si Doc. Tatanungin ko muna yung aking ano, yung doktor ko na jowa. <laughs>
Mukhang pogi yung doktor, ano, Ate Rhoda?
Oo, pogi yung doktor.
Totoo, te?
Binata, binata. Binata, binata.
Face reveal.
Peace, pero peace reveal daw.
Face reveal daw po.
Peace reveal.
Teka, Teacher Mon.
Wow. Makakasama sila ni Papa Juan na Mama Rhoda with RHIENA at
Yan po, papunta na po kami ng ano. Ay, Sipocot pa lang pala kami.
idol na talaga itong si Teacher Mon. Ay, grabe.
Punta na po kami sa ano.
Idol na talaga ni Ma'am Tinik.
Ang bihira.
<laughs> Gusto niyo ba tuwing mag-live ako, isasama ko na si Teacher Mon, saka si Teacher.
So ayan na po mga kaubayan, mga kalingap, inabutan na kami ng ulan. Nakarating na po kami dito, mag alas 2 na oh. Ito po si RHIENA, saka si Ma'am. Tutor niya po. At nandun po si Ate Rhoda sa clinic. So pinunta po si Doc, no. Grabe po mga kabayan, no. Masyado po malakas ulan dito sa Naga. Ayan, oh. Ayan mga kabayan ay maya-maya po pagkatapos ng check up ay ipupunta pa kami na Ate Rhoda. Tapos pasok na po doon. Hindi, hindi. Oh, pupunta lang ako Ate Rhoda. Salamat. Ayan po, papunta po sila doon. Mga kabayan. So salamat po sa inyong panonood ha. Maya-maya pa po ay pagkatapos ng aming lakad ay uwi na rin. Punta na po ng Daet. Thank you po at muli po kami nagkasama-sama ni Ate Rhoda, ni RHIENA. At masaya po si RHIENA nung nakakita tayo ulit, nakasama ulit. Kulitan, sasakyan, mga kababayan. Thank you po sa lahat po ng Rina's Community, Kalingap Community, sa tunod sa atin. Ano. Thank you po sa lahat po, sa inyo po lahat. Mga viewers, maraming maraming salamat. So mga new subscriber po natin, road to 100,000 na po tayo, kaunting-kaunti na lang, 100,000 pa subscriber na rin. Salamat po, samahan niyo po kami hanggang mamaya. So ayan po mga kaubayan, ay dito kami sa sentro ng ano, Sunny View Hotel. Dito po kami sa sentro ng Naga. Pang lima po yata si RHIENA, kaya medyo inabot na po kami ng hapon. Nakapila pa po ay. So nagmerienda po muna kami doon sa 7-Eleven. Ayan o. Grabe din po pala traffic na rin dito, ano, ayan o. Parang nasa Manila na rin tayo ulit. Traffic oh.
Dito pa kami sa Naga pa. Siguro possible makauwi kami mga 8 o'clock na rin ng gabi. Marami na rin kasi establishment dito. Ayan o. Sa sentro ng Naga. Ayan, abangan niyo po mamaya mga kabayan kasi palubat na rin ang aking cellphone. So ayun po mga kabayan, mga kalingap. Inabot na po kami ng gabi. Dito kami sa ano, sa Burugtian Restaurant. Kakain po muna kami dahil malapit na rin po kami sa Daet. No? Siguro mga 15 minutes na lang po ay nagutom po sila Ate Rhoda. So kakain po muna kami nila Rina, sila Ma'am Jack at sila Sir Edmond. Ay Sir Mons. Tama po, no? Ayan, kasama po natin. Salamat po sa inyo lahat. Salamat po sa lahat na nanonood ng ating vlogs. Ngayon na po, di na tayo nakapag-vlog masyado kasi nalubat na yung GoPro ko. Nalubat na yung cellphone ko. Ito yung sa cellphone ko po. Yung ating lumang cellphone ginamit natin kaya medyo maano po yung video. Ano, pero salamat sa panonood po. God bless. Thank you po at nagkasama-sama muli kami. Maghapon po, magkasama kami nila Ate Rhoda, sila Ma'am Jack at sila Sir Ramon. No? Saka po si Rina, siyempre. No? Pagkatapos po ng check up, ito na, malapit na po kami sa Daet. Maraming salamat sa inyo pong lahat, sa lahat Rina's Community, Kalingap Community, at sa lahat po ng nanonood at sa lahat po ng viewers natin. Maraming salamat. God bless. Hindi po kayo mga kapatid. Po sila Ate Rhoda. Thank you. Bye-bye.